Mister Joy! Tingnan natin kung talagang ikay matalino. Guys, ipapagawa natin itong tubig sa aking anak na panganay. Tubig, mga kaibigan. Gagawin natin siyang tubig, yung limang stick. Dapat po siya ay pare-parehas ang haba. Arcel Joy! Gawin mo nga ang tubig ito. Limang stick. Gawin mo ng tubig. Kaya mo? Sige, subukan mo. Gawin mo ng tubig. Gawin mo ng tubig. Yan dito, mga kaibigan. Ilagay mo dyan, gawin mo ng tubig.
Gagawin ko tubig eh.
Oo. Sige.
Paano?
So, gagawin po niyan tubig yan, mga kaibigan.
Paano?
So, hindi po kaya ng kanyang utak. Yung limang stick, gagawin tubig.
Ito. Alam ko na.
So, kumuha po siya ng tubig. Yan. Tot, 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 tot. Tot, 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 tot. Yan.
Oh.
So, mali. Ikaw, okay. Yung asawa ko daw po, kayang-kaya niya. So, subukan natin siya. Okay, pasok.
Wala kayo nagbablog. Michelle, nasa tatay mo? Nasa tatay mo? Wala doon.
Sige, kung kaya mong gawin tubig ito.
Bibili ako mustasa. Tao.
May mustasa din kayo.
Gagawin niya pong tubig, yung limang stick.
Nasaan?
Yan, yan. Gagawin pong tubig, mga kaibigan.
Ganito lang yun, no? Arshel, limang stick. Tubig.
Oo. Oh, pakita mo. Sa.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ihi. <laughs>
Yan, tubig po mga kaibigan. Galing. Thank you po for watching.
Ihi.
Ito po mga kaibigan.
Ano na naman, ma? Yung lagay na asukal.
Yan. Yan. Yan po. Yan. Di ba tubig na po siya mga kaibigan? Yan po. Maraming po salamat. Ang nagwagi po ay ang aking asawa. Yan. Ayan po. Salamat. Tubig na po yan.